Magandang umaga sa lahat. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung bakit mahalaga ang wikang Filipino sa larangan ng negosyo. Malalaman natin kung paano ito nakakatulong sa mas malinaw na komunikasyon, maayos na pakikipag-usap sa mga customer at mas matagumpay na pakikipagnegosyo. Tara, alamin natin kung paano at kung ano ang kahalagahan ng Filipino sa mundo ng negosyo.
Suki na ng Korean supermarket na ito si Celeste. Minsan daw, may nabibili siya mga produktong walang English translation ng pakete. Kaya natuwa siya na malamang obligado pala ang mga negosyanteng lagyan ito ng translation.
So, much better para maintindihan nila.
Aminado ang manager ng Korean supermarket na may ilang produktong wala pang English translation, kaya naglagay na muna sila ng marka sa estante.
Minsan po nag-a-assist kami ng customer pag hindi nila alam. Kasi tinatawag naman po nila kami kung anong product yung binibenta namin, tapos kung paano lutuin siya.
Nilinaw ng DTI na dati nang may utos ang Food and Drug Administration na dapat may English o Filipino translation ang mga imported manufactured goods. Pero hindi lang sa mga produkto sa supermarkets dapat may English o Filipino translation. Sakop din ng DTI order ang marami pang ibang negosyo, kagaya ng mga restaurants at department stores.
Ang videong ito ay tungkol sa panukala na dapat isalin sa Filipino o Ingles ang mga karatula, babasahin, etiketa o labels at iba pang materyales na nakasulat sa dayuhang wika na ginagamit sa mga negosyo. Ibig sabihin, kung ang isang produkto o impormasyon ay nakasulat sa ibang wika, halimbawa na lamang ang Korean, Chinese at Japanese, dapat itong mayroon ding bersyon sa Filipino o Ingles para maintindihan ng mas maraming Pilipino. Layunin nito na mas maging madali para sa mga Pilipino na maintindihan ang mga produkto at serbisyo na kanilang ginagamit o binibili.
Ngayon, buwan ng Oo.
Wika, correct.
Ay, yung Agosto ay, syempre, dahil Manuel L. Quezon.
Bakit Agosto nga
Ito yon, Agosto. Eh, si Manuel L. Quezon kasi ay birthday ay August at siya ang
19.
Sa kanya ba?
Ama, di ba?
Kanya ang Pinangalan.
Pinangalan.
Oho. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa bakit nga ba mahalaga yung wikang Pilipino sa ating trabaho at sa pagnenegosyo.
Talaga. Eh, bakit sinasabi nila dapat magaling ka mag-English?
di ba?
Hindi ka tatanggapin pag di ka nag-i-English.
Bakit ganun?
Oo, yan yung mga maling konsepto, no, di ba?
Ayun pala.
So ako gagawin kong halimbawa yung sarili ko.
Sige.
Unang-una dito sa UNTV, tayong lahat, di ba?
Ayan,
Ang ginagamit natin ay Tagalog.
Tagalog.
Filipino.
Oo. Yun nga palang wikang pambansa, yung wikang Pilipino na tinatawag natin, ay marami yan.
Filipino.
Hindi lang yan Tagalog.
Yes.
Although ginagamit natin dito Tagalog.
Dialect ang Tagalog.
Kasama din dyan ang Bisaya, yung mga major languages, kunyari Ilocano, kasama yan lahat.
Bisaya.
Pero mabalik tayo dun sa usapan natin, ano, dito, ginagamit natin Tagalog. Bakit?
Kasi?
Kasi ang ating mga manunood ay mga Pilipino, di ba?
Ayan.
At majority niyan ay yung tinatawag nating masa, ordinaryong tao. So kailangan ay maintindihan tayo kasi ang wika ay isang tool ng komunikasyon.
Of course.
Ito ay kailangan ang wika para tayo ay makapag-usap at tayo ay maintindihan. So kahit sa anong parte ng buhay natin, kay trabaho, kay negosyo, kay pang-araw-araw na buhay, ay kailangan natin ang mga salita at panulat, at yan ay, dahil Pilipino nga tayo, ang gamitin natin ay yung Maiintindihan, yung wikang Pilipino, maiintindihan ng Pilipino.
Wikang Pilipino.
Kasi ang purpose natin ay para magkaintindihan tayo.
Exactly.
Negosyo. So pumupunta ako sa mga palengke. Kasi ang mga kliyente ko ay nasa mga palengke at saka sa mga tindahan. So kailangan din, ang lengguwahe mo dyan ay Filipino.
Filipino din.
Wikang Tagalog. O kung marunong ka, mas maganda marunong ka rin ng ibang Dialekto o ibang
Dialekto.
Kasi hindi lang naman Tagalog.
language. Oo, yan.
Ang video na ito ay nagpapaliwanag kung bakit mahalaga ang wikang Filipino sa trabaho at negosyo, lalo na sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika tuwing Agosto. Ipinapakita nito ang paggamit ng wikang Filipino ay hindi lamang sa pakikipag-usap at sa pang-araw-araw, kundi mayroon din itong malaking papel sa pagpaunlad ng ekonomiya at pakikipag-ugnayan sa mga Pilipino.
Ayon sa financial advisor na sina Ninang Riza Matibag Muyot, ang paggamit ng wikang Filipino sa negosyo ay nakakatulong para mas maintindihan at mapagkakatiwalaan ang iyong produkto at serbisyo. Dagdag pa niya, mas epektibo ang komunikasyon kapag gumagamit ng sariling wika, lalo na sa pagpapaliwanag ng mga komplikadong konsepto sa pananalapi o iba pang larangan.
Mahigit 4 na taon ng online seller ng mga pre-loved na damit o ukay-ukay si Charis Escandor. Tuwing magpo-post siya sa kanyang mga ibinebentang damit sa social media, inilalagay niya ang caption na "PM or DM is the key." Ayon kay Charis, kabilang ito sa kanyang marketing strategy para mas marami ang bumili.
PM is the key is kung may mga katanungan yung buyer regarding about the item. Kung makaka-discount sila, kung may bundle sila, kung ano yung presyo ko, yung what's the best price that I can give. Kaya PM is the key. Parang sikreto yon na maengganyo mo pa or ma-push mo na mabili yung items na pinopost mo or minamarket mo.
Pero para kay House Minority Leader Marcelino Libanan, PM is not the key. Ayon kay Libanan, ang pagbibigay ng presyo sa pamamagitan ng private message ay malinaw na paglabag sa Consumer Act of 1992. Sa ilalim ng batas, ipinagbabawal ang pagbebenta o pag-alok ng anumang produktong na walang price tag. Sino mang lalabag sa price tag rule ay mahaharap sa 6 na buwang kulong o multang hanggang 5,000 pesos. Habang ang paulit-ulit na lalabag ay mahaharap sa revocation of business permit and license. Kaugnay nito, pinakikilos ng mambabatas ang Department of Trade and Industry na paigtingin ang pagpapatupad ng price tag rule, lalo na sa mga online seller.
Sa ikatlong video clips ay tungkol sa mga online seller na maaaring alisin ng business permit kung hindi nila nilalagyan ng price tag ang kanilang ibinebentang produkto. Ibig sabihin na dapat malinaw na nakikita ng mga bumibili kung magkano ang presyo ng bawat produktong ibinebenta online.
Sa kabuuan, ipinapakita ng aming video ang kahalagahan ng wikang Filipino sa larangan ng negosyo. Dahil kapag wikang Filipino ang ating gamit, mas madali itong maintindihan ng maraming tao. Mas malinaw ang usapan, mas mabilis ang transaksyon, at mas mabilis magkaroon ng tiwala ang mga customer. Ipinapakita nito na ang paggamit ng sariling wika ay hindi lang praktikal, kundi bahagi rin ng pag-unlad at pagkakaisa sa negosyo.